So bilang manlalaro, paano tayo magpapatuloy upang makamtan natin ang gantimpala ng Diyos para sa atin? Meron tayong tatlong point. Focus forward, follow faithful footsteps, fix your eyes above. So pag-usapan natin ang number one, focus forward. Mag-focus ka sa hinaharap. Mag-focus ka sa iyong objective o goal. Ang mata mo ay huwag mo aalisin sa finish line. Doon ka lang titingin. Lord, alam ko, meron kang hinanda para sa pagkikita natin balang araw. Doon lang po ako titingin. Ang lahat ng gagawin ko ngayon ay naka-align at may kinalaman para sa kaharian mo. Gusto ko po makatapos sa takbuhin. Ang ibig sabihin ng titingin ka lang sa finish line, kakalimutan mo ang nakaraan na maaaring magpabagal sa takbo mo o magpahinto sa'yo. Sabi ni Pablo sa Philippians three thirteen, mga kapatid, hindi ko sinasabing naabot ko na ang ganap na buhay. Ngunit ang ginagawa ko ngayon, kinakalimutan ko na ang nakaraan at pinagsisikapan ko makamtan ang nasa hinaharap. Ang sabi ni Pablo ay, kinalimutan ko na ang nakaraan. Ang konteksto nito ay napakaraming achievements ni Pablo sa nakalipas. Siya ay totoong Hudyo na mahalaga-mahalaga noon sa Jewish society. Pagdating sa kautusan ay napakahigpit din niya sa pagsunod. Ito ang nagbigay sa kanya ng pride. Tapos naging matagumpay din siya sa pagtugis at pag-persecute sa mga Christians. At kinilala ito ng kanyang mga kasamahan. Tapos kinukonsidera niya din na siya ay blameless. Wala kang maipipintas sa kanya kung righteousness lang din naman ang pag-uusapan. Kung pagsunod lang din naman ang pag-uusapan. Naku, masyado siyang legalistic. Talagang sinusunod niya ang kautusan. Mataas ang tingin sa kanya ng kanyang mga kababayan. Pero, tingnan mo, sabi niya, ang lahat ng ito ay kinalimutan ko na kasi meron pang mas importante kaysa sa mga achievements na ito. At sa halip, ang trato niya sa kanyang achievements, alam mo kung ano? Basura. Philippians three seven to eight, subalit anumang mga bagay na kapakinabangan sa akin, ang mga iyon ay itinuturing kong kalugihan, alang-alang kay Kristo. Oo, sa katunayan, itinuturing kong kalugihan ang lahat ng bagay para sa napakadakilang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Dahil sa Kanya, tinanggap ko ang pagkalugi sa lahat ng bagay at itinuring kong dumi ang lahat ng mga ito. Makamtan ko lamang si Kristo. Ang sabi niya, yung mga achievements ko, tinuring ko dati na kapakinabangan pero kalugihan pala sila. Grabe, kala niya yung mga tagumpay niya ay may pakinabang pero sabi niya, nalugi lang pala ako, bankrupt. Na-realize ko, kahit anong achievement natin, kahit anong taas ng edukasyon natin, kahit anong taas ng kalagayan natin sa society, kahit anong ganda ng mga lugar na napasyalan natin, kahit anong dami ng relasyon at kayamanan ay hindi yan kapakinabangan kung wala ang Diyos sa equation ng buhay mo. In fact, yan ay kalugihan, bankrupt. Bakit? Kasi sa mundo mukhang successful ka, pero sa susunod na buhay ay bankrupt, lugi. Kaya sabi ni Pablo, tinanggap ko na yan, kalugian na yan, di bali nang mawala yan. Itinuring ko na yan na dumi. Sa ibang translation ay basura. Sa salitang Griego, ang dumi ay skubalon o dumi o pupo. Medyo ang pangit pakinggan pero grabe. Yung mga achievement niya, ang sabi ni Pablo ay pupo lang, dumi lang, basura lang. Now, bakit ganun ang turing niya sa kanyang mga achievements? Sabi niya sa verse, di ba? Itinuring ko itong kalugihan para sa napakadakilang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Wow! Dahil sa sobrang dakila ng pagkakilala sa Panginoong Jesus, sobrang glorious ng Diyos, ay ang dating mamahalin na material na bagay ay naging walang halaga, patapon, waste, o kalugihan. Tapos sabi niya pa, itinuring kong dumi ang lahat ng mga ito, makamtan ko lamang si Kristo. Ang ibig sabihin ay walang value para sa kanya ang kahit anong human accomplishments kung ikukumpara sa kadakilaan o glory ng pagkakilala sa Panginoong Yesus. Ang ibig sabihin, hindi siya tatablan ng inggit kahit makita niya yung kanyang mga kaibigan sa Facebook na nagta-travel sa ibang bansa. O kaya mataas ang posisyon sa opisina, o kaya niyayabang nila yung kanilang sasakyan. Now, hindi ko sinabi na mali ang pagsusumikap. Okay lang yan. Basta ang motivation mo ay kaya mo ginagawa yan ay para mag-glorify mo ang Diyos sa iyong buhay. Pero si Pablo parang sinasabi niya, hindi ako maiinggit dyan. Ito nga, ang mga achievements ko, itinuring kong basura. Makamtan ko lang ang Panginoong Yesus. Wow, parang sinasabi niya, hindi ko ipagpapalit ang fellowship ko sa Panginoong Yesus sa pera. Hindi ko ipagpapalit na maging alagad ako ng Panginoong Yesus para sa karelasyon ko. Para sa akin, ito ang pinakamahalaga. Ang lahat ng inaakala kong premyo o gantimpala o success ay basura pala kung ikukumpara sa Panginoong Yesus. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili. Sino o anong bagay ang pinakamahalaga sa iyo? Yung isang klase ay kalugihan at yung isang klase ay kapakinabangan. Yung isang klase ay basura. Yung isang klase ay glory na galing sa Diyos. Kaibigan, ano ang willing kang mawala? Makamtan mo lamang ang Panginoong Yesus. Alam mo, hindi ka makakapag-focus forward kung nakatingin ka lagi sa past achievements mo, kung mas mahal mo yung past achievements mo kaysa sa Panginoong Yesus. Simulan mo mag-focus sa finish line. Mag-focus ka sa finish line dahil balang araw magtutuos kayo ng Panginoong Yesus. Mag-focus ka sa pagpapalago ng relasyon mo sa Panginoong Yesus. Siya ang pinaka-importante.
May isang sikat na manunugtog ng selo, si Pablo Casals. Siya ay nasa eighty-five years old na, pero patuloy pa din siyang nagpa-practice sa pagtugtog ng kanyang instrumento sa loob ng apat hanggang limang oras araw-araw. Imagine mo yun. Kahit pa nga sobrang dami na ng kanyang achievements. Kaya't may nagtanong sa kanya, bakit po sobrang tiyaga niyo mag-practice araw-araw ng walang tigil? Alam mo, sabi niya, I have a notion that I am making some progress. Grabe, sabi niya, feeling ko nag-i-improve ako ng nag-i-improve sa araw-araw na pagpa-practice ko. Wow! Ang ibig sabihin, alam niyang di pa siya tapos. Wala pa siya sa finish line. Kaya kailangan niya pang mag-improve. Hindi siya nakatingin sa past achievements, kundi nakafocus siya sa hinaharap. Kaibigan, ganitong attitude ang kailangan nating magkaroon. The more ka nagiging matagal ng alagad ng Panginoong Hesus, the more na lumalaki ang ministry mo o dumadami ang mga alagad mo, ay the more mo sasabihin, kailangan ko lalo makilala ang Panginoong Hesus. The more ako lalong dapat mag-aral, the more ako dapat maging intimate sa Diyos, the more ako lalong dapat maging salt and light, the more ako lalong lumago sa pagmamahal sa aking asawa, the more ako lalong maging mas mabuting magulang kumpara sa nakaraang taon. Bakit? Kasi pag iniisip mo na okay na ako sa status ko ngayon, wala naman akong problema, kaibigan, mali. Kasi the moment na huminto ka sa pag-unlad, ayan na rin ang araw ng iyong pagbagsak. Last Tuesday, ay nagkaroon kami ng accountability mag-asawa sa aming D-Group leaders. At na-realize ko, marami akong dapat i-improve sa aking pagmamahal sa aking asawa. Kaya gumawa ko ng set of questions na tinatanong ko sa kanya base sa mga bagay na napag-usapan namin. Halimbawa, did I avoid comparing today? Did I refrain from demanding today? Did I serve you today? Did I disciple you today? Did I express love for you today? Did I speak calmly today? Was I patient today? Did I give time to you today? Was I honest today? Did I make you feel important today? Grabe, feeling ko ay okay na ako pero ang dami ko palang kailangang i-improve. Hindi pala ako dapat mag-relax. Dapat pala nakatingin ako sa finish line. At sa araw-araw ay binabantayan ko ito mga tanong na ito na dapat ang sagot ng asawa ko ay true. Kasi gusto ko ma-feel niya na mahal ko siya. Kaya kahit na nasa panahon ng pressure at stress ay kailangan kalmado pa rin.
Sabi sa Philippians three fifteen to sixteen, kaya nga sa lahat ng mga ganap ay kailangan magkaroon ng ganitong kaisipan. At kung sa anumang bagay ay naiiba ang inyong kaisipan, ipahahayag din naman ito sa inyo ng Diyos. Gayunman, lumakad tayo sa pamamagitan ng gayon ding paraan na natamo na natin upang magkaroon tayo ng nag-iisang kaisipan. Sabi ni Pablo, kailangan ganito tayo mag-isip. Nakatingin lagi sa finish line. Focus forward. Kailangan hindi maging stagnant o dumulas pabalik. Narealize ko ang kalaban pala ng tagumpay sa hinaharap, yung naging tagumpay natin sa nakaraan. Alam mo, yung kumpanya ng Kodak, ang pinakamalaking kumpanya noon pagdating sa camera at films. Humakot sila ng maraming awards at papuri. Kaya lang, yung tagumpay nila ang pumigil sa kanila para pag-aralan at gawin ang digital cameras. Sabi nila, mababawasan kasi ang kita sa film. Sa kabaliktaran naman, yung kalaban nila, nineteen nineties at two thousands, yung Canon at Nikon ay tuloy-tuloy na dinidevelop ang digital camera. Hanggang sa lumiit na lumiit ang market shares ng Kodak at nung taong twenty twelve ay nag-declare ito ng bankruptcy. Kaibigan, suriin natin yung ating sarili kung nakafocus ba tayo sa pagsulong paharap o nakatingin na lang tayo sa naging achievement natin sa nakaraan. Maaring sa ating career, iniisip mo, best employee ako twenty twenty, okay na ako. Kaibigan, praise God. Pero keep on improving for God's glory. Sa ating spiritual growth, maaaring sinasabi mo, nakakapagsimba naman ako paglinggo. Praise God, kaibigan. Pero keep on improving. Makipag-usap ka sa Diyos araw-araw sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita. Huwag ka titigil na kilalanin siya ng personal dahil wala itong katapusan. Kailangan mo at ako na lumago sa pagmamahal sa Kanya ng higit sa ating sarili at higit sa ating asawa, anak at iba pa. Kailangan siya ang maging pinakamahalaga sa buhay natin. Maaaring iniisip mo, nakapag-share naman ako ng gospel ten years ago. Yung lalaki na yon lumago na. Praise God, kaibigan. Pero keep on improving. Mag-create ka ng opportunities para maibahagi mo ang kaligtasan sa mga nakakasalamuha mo sa araw-araw. Focus forward. Si Bryan Clay ay nangarap na manalo ng Olympic gold medal at nakamit niya ito noong two thousand eight Beijing Olympics. At kahit na napakalayo ng agwat niya sa mga kalaban niya, hindi siya nag-relax nung malapit na siya sa finish line. Talagang todo bilis pa din yung takbo niya kahit ilang di pa na lang yung finish line. Now tinanong siya, bakit ang layo-layo ng kalaban mo? Pero ikaw walang humpay sa pagtakbo ng mabilis kahit ang lapit-lapit mo na sa finish line. Di ka man lang nagpahinga o nag-relax. Now, tingnan mo ang kanyang mindset. Sabi niya, sa eight years kong pagpapakahirap sa training, meron itong tinuro sa akin.
Na kailangan kong magpatuloy na tumakbo ng buong lakas hanggang sa finish line at huwag mag-relax dahil merong mga bagay na pwedeng mangyari na hindi ko inaasahan. Kaibigan, may mga bagay na pwedeng mangyari at hindi ka makaabot sa finish line kung magre-relax ka ngayon. Kung hindi ka tuloy-tuloy na tatakbo ng buong tulin na nakafocus ang mata sa finish line, naku kaibigan, maaaring manghina ang iyong pananampalataya kasi hindi mo alam, may mga dumarating na challenges. Maaring mawalan ka ng purpose at direction. Maaring biglang may mga bagay na maging mas mahalaga sa'yo kaysa sa Diyos. Maaring hilahin ka ng temptation. Maaring mawalan ka ng impact sa ibang tao. Hindi ka maging mabuting impluwensya sa iba. Maaring mapalayo ka sa Diyos at tuluyang mawala ang peace at joy na nakukuha natin sa presensya ng Diyos. Kaibigan, maaring isa ka sa patawid na sa finish line ng buhay. Malapit ka na sa dulo ng buhay, pero tanda mo ito, gusto ka pang gamitin ng Diyos. Malaki pa ang magiging impact mo sa iba, kaya huwag kang mag-relax o huminto. Focus forward. Ang nanay ko, eighty-one years old, pero tumatakbo pa ng buong tulin papunta sa finish line. Patuloy niya pinapalago yung kanyang relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng pakikipag-usap niya sa Diyos araw-araw. Hindi din siya humihinto sa pagpapalago. Tuloy-tuloy siya sa pag-attend sa kanyang dalawang D-group leaders. Siya din ay patuloy na nag-aaral sa G L C. Nakagraduate na siya sa level two and I think sa August, gagraduate na rin siya sa level three. Meron din siyang nililid na D-group. Hindi niya iniisip na mag-relax. Kaibigan, hanggang ngayon ang kanyang buhay ay may impact pa din sa ibang tao. Now, paano na lang tayo mas bata pa? Mas lalo nating dapat pagsikapang lumago ng lumago, maglingkod ng maglingkod, at huwag huminto. Alalahanin mo na sa ating paglilingkod ay walang retirement. Bakit? Kasi sa heaven, wala nang kapaguran. Sobrang ganda doon. Doon tayo babawi. Pero in the meantime, focus forward. Focus on your heavenly goal. Ako, ang goal ko this year, Lord willing, ay makagawa ng mobile app na tutulong sa mag-asawa na magpalago ng kanilang relasyon. Kaya samahan niyo ako na ipanalangin ito upang maraming couples ang makinabang dito. Kaya nga, ang hindi pwede ay ang magpalutang-lutang ka lang. Walang nangyayaring pagsulong. Parang dahon na nahulog sa ilog tapos tinatangay-tangay na lang ng alon. Kaibigan, ito yung nakakatakot. Tanda mo ito. Hindi kailangan ng hard work o pagsisikap mo na magpalutang-lutang ka lang. Hindi. Yung wala ka lang gawin para sa relasyon mo sa Diyos, sapat na yan para tangayin ka ng agos palayo sa Diyos. Huwag ka lang magpatuloy sa pagsisikap mo lumago. Nako, sigurado mapapalayo ka na sa Diyos. Huwag ka lang sumagwan, pasalungat sa agos. Nako, tatangayin ka na palayo ng agos. Kaibigan, balik ka sa Diyos. Focus forward. Huwag ka hihinto dahil merong reward na nag-aantay sa'yo sa langit.